Yan, first fish. Talakitok. Good size. Oh, huli. Kaya bagao. Aray ko po, aray ko po. Bagaong. Tumabi ka muna.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ano yan? Batalay. Ayan, 2-0. Dalawang batalay. Diyan kayo. Apat na sila. Uy. Talakitok. Aray ko, aray ko. Sa foul hook. Foul hook. Fish on, fish on. Fish on.
Ito, 200 sa kanila yan.
Ito, ito. Oh, chicken pa. Ah. Ano muna?
Ano po, marami na tayong fans. Okay, shoutout nyo na yung mga shoutout nyo. Yeah.
Ano yan?
Shoutout nyo na si nanay nyo ulit. Uy! Uy! Uy!
Ito, hindi na siya makawala.
Talakitok.
Hindi na ako ni Kuya. Ako sa'yo, talakitok.
Yan na yung uli niya kaganina.
Hindi. Hindi. Hindi na siya makawala, no? Hindi na siya makawala, no? Hindi na makawala. Lumangoy.
Talakitok
Lumangoy ito. Baka hindi na nakawala. Lumubog na yung taga.
Talakitok.
Papayuti, ah.
Good size.
Laki, ah.
Maganda yan.
Ang huli niya, no?
Uy!
Raungan.
Mataba.
Ay, naano lang siya, oh.
Wang kunubugi, taka paiti.
Ay, nasabitan lang siya.
Yan, kaway kaway kayo, kaway kaway.
Kaway kaway daw. Nasabitan lang siya, di ba? Nasabitan lang.
Batalay na again.
Pag ginalaw mo yung...
Oh, sali na, sali na. Oh, oh, fish oh. Oh.
Mamaya, Papa, gagatin ka na lang. Sakit-sakit ako. Tusok na ako nun.
Ah, tabi ka dyan, tabi ka dyan. Uy!
Uy!
Huwag kayo ano dyan.
Tamaan kayo.
Mga
Uy!
Ayun na sila, naipon na. Uy!
Dito. Pag ganun, pag maliit. Kibo. Diyan na siya ng kibo. Kibo sila dyan.
Ayan, nahuli natin. Oh, pila kayo, pila.
Pila, pila.
Oh, pila.
Ano na yun?
Natin.
Dito, natin. Udit.
Ang dami nating fans. Oh, pila, pila. Isa. Oh, dalawa. Isa-isa lang para ano. Ayan.
Naman.
Oh, ang laki oh. Oh, may iyaw na sila oh. Oh, sa'yo yan. Oh, baka kagating ka. Oh, ito lang sa'yo maliit. Dali, kunin mo.
Kaya madali. Kalbo.
Oh.
Lloyd. Ay, kalbo. Kalbo. Gigi.
Oh.
Gigi dito. Kalbo. Ah. Dito.
Laki oh.
Cool.
May ulamin na sila oh. Ay ko, oh, siyan oh.
Siyan daw.
Kaya na siyan.
Oh, tinik ka dyan. Oh, anong sabihin niyo?
Thank you. Bye-bye.
Oh, yan.